Um, merong yung dating malapit sa kanila, kaibigan nila dati, nakausap ko recently kasi nagtataka ako. You would think, I told him, you would think that after having gone through that kind of humiliation na sinipa sila palabas sa Malacanang, you would think that they would be humbled and learn from this, di ba? Pero ang sagot niya, ang sagot niya sa atin, mata- matalik na kaibigan nila to, ha, noon, ang sagot niya, galit na galit yung mga yan sa Pilipino.
Hmm.
At ito yung panahon na babawian nila kayo. So that's what I heard. What do you think about that?
Yeah, go ahead, Attorney Harry.
Talagang ilalabas nila ang galit sa sambayanang Pilipino, uulitin natin ang kasaysayan, isusuko din natin sila gaya na isinuka natin sila noong nineteen eighty-six.
Yeah. Claro. Attorney Harry Roque, no less than the former President Rodrigo Duterte ang naka-identify ng mga indicators at pattern sa paggamit ng authoritarianismo at paghiwalay sa demokratikong proseso ng gobyernong Marcos nang siya'y mag-press conference sa Davao City three weeks or almost a month ago. Matalas ang obserbasyon na ito ni former President Duterte. Una niyang nakita ito dito sa mga panggigipit sa mga nag-apply ng permit for peaceful assembly and rally, sinundan ng napaka-iskandaluso na abusadong illegal na pagsuspend sa gobernador ng Davao del Norte kay Governor Jubahib. Sinundan pa ng pagtawag sa mga organizers sa Dumaguete, sa Bulacan, and even po ang mga kasong ginamit kay Pastor Quiboloy, ang panggigipit sa S M N I na illegal ang mga order ng N T C, bulag-bulagan at kunwari tami-tameme at walang pakialam ang Marcos government.
At Eric Garapalan. Eric at Garapalan.
Garapalan, Attorney Harry Roque. At ngayon, tinatakot tayo na pag bumalik tayo sa Liwasang Bonifacio, ay i-disperse at aaristuhin ang mga leaders natin. Natapos lang ang termino ni General Acorda sa P N P nang inilagay ni Tambaloslos ang kanyang matabata na Chief of the, the Philippine National Police na si General Marbil ay walang kahihiyan na hindi nila kinikilala ang saligang batas at mga karapatang ginagarantiyan ng pinakamataas na batas. How dangerous are we trading the times right now into the actual authoritarian rule of the Marcos Junior government without using the declaration of martial law, pero with the semblance na kunwari illegal ang ginagamit nila sa atin?
Isa lang po ang masasabi ko, again, dapat matuto sa kasaysayan. Eh talaga naman pong hinataw nila ang mga peaceful assembly noong panahon ng martial law. Lalo sila nang hataw ng mga peaceful assembly, lalong dumami ang taong bayan na sumapi sa mga peaceful assembly na yan at dumating sa punto na hindi na nila mahataw ang kahit sino dahil pag hinataw nila, eh talagang lulubog na ang gobyerno. Papunta na po tayo ngayon. So ang aking hamon sa mga pulis, kung akalain nyo ng paghataw sa mga tao na nag, uh, naninindigan sa kanilang karapatan para mag, uh, mapayapang magtipon-tipon ay uh, makakatakot sa taong bayan, ang kasaysayan po nagpapakita na lalo mong supilin na karapatan, lalong pinaninindigan ng taong bayan at darating ang punto na hindi nyo na sila mapopwedeng masupil.
Tama.
Pero at the same time, naniniwala po ako na ating mga kasundalihan, ating mga kapulisan, alam din po nila kung anong tama at mali.
At nung minsan po na sila'y ginamit ng isang diktador, ay dumating ang araw na nanindigan sila laban sa diktadurya. So ang aking panawagan ngayon sa ating kasundaluhan, naroon na naman po tayo sa ating kasaysayan na tinatawag kayo ng tadhana na kinakailangan manindigan na po kayo sa tama. Kinakailangan po sundin ang inyong at ipatupad ang inyong sinumpaang katungkulan na itataguyod nyo ang saligang batas kasama na po ang karapatang pantao ng ating mga mamamayan.